Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and Facebook channel. So today, company dinner namin. So andito na kami, lalakad na kami. Kasama ko si Sir Melvin. Ay, mga kasama ko. Yo! Hi guys sa vlog! Hello!
Oh, ang lamig dito sa ano, Pilipinas. Tsaka ang daming Pilipino rito.
Lamig! Punta na kami ng ano, ng kakainan namin. Guys, pupunta na kami ng
Ano ba yun, Brian?
restaurant. Ano ba restaurant yun, sir?
Sogo.
Sogo. <laughs>
Sogo nga yun! Sabi ko pa address.
Oo nga, Sogo nga. Sogo, Sogo.
Sogo Hotel.
Sogo Hotel. <laughs>
Masarap doon.
Masarap daw kumain dun eh. Oh, ganito dito sa Taiwan, malamig.
Mall yun, mall. Sogo Mall. Lumipat ka pa ng parking, hindi na?
Hindi na, magkasabay kami nito.
Sabi ko, sumenyas ako sa'yo, antayin mo ako, di mo ako nakita, nag-ano ko, sumenyas sa'yo.
Hindi.
Saan kayo nagparking dito?
Sa unang dinaanan natin kanina, dumiretso lang kami ng konti.
Malamig. So, yun guys. So, sobrang lamig dito sa Taiwan. Ito yung mga kasama ko. Sobrang lamig kasi 15 degree ngayon, 15 degree.
Kasi nga, inaantay namin kayo, sa palikot-likot.
15 degree dito nga. So, yun yung mga kasama ko. Kakain kami, pupunta kami. Ayun na, Sogo! Ayan, Sogo. Na kami kakain guys. Sogo. So, ang ganda dito guys. Sarap mag-picture-picture dito mamaya. So, ayun guys. Papasok na kami ng... Oh. Pasok na kami ng... Dito na kami sa loob. 6th floor kami, 6th floor. Sa mga pupunta sa Taiwan, sa mga hindi sanay sa lamig, mag-practice na kayo, punta kayo ng dagat, magbabad kayo doon.
Yung mga hindi sanay sa lamig at pupunta rito sa Taiwan, hanapin niyo ako para ano.
Minute. <laughs>
Hindi, joke lang yun. Pwede rin. <laughs>
Pero kung pahangin niya, pwede rin.
Okay. Sixth floor tayo, sixth floor. Sixth floor tayo, guys. Sixth floor, sixth floor tayo. Dito na tayo sa Sogo. Mamaya videohan natin yung mga pagkain dito kasi masarap yung mga pagkain dito, guys. Isa sa pinakamasarap na kainan dito sa Taiwan, sa may Sogo. So mamaya ilibot ko kayo. Guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook channel. Nagkamali kami ng punta ng Sogo. Ito, pangalawang Sogo yung pupunta. So pasok na tayo dyan. Nandiyan yung kakainan namin, 6th floor kami. So yun yung, ano, ito yung ambience sa Taiwan, sobrang nakaka-relax.
Doon sa kabila doon.
Malamig lang ngayon kasi winter ngayon.
Maluwang pala yung parkingan dito.
So yan na.
Hindi, shampoohan, tingnan mo, siksikan, no?
Yan tayo Sogo.
Ayan ah.
Hindi, delikado pa rin yan, no?
Hindi sarado oh. O, di ba dito tayo nun? Naghanap tayo ng kakainan.
Yung galing tayo sa ano.
Oo. Pag tayo namin.
Dito na tayo, guys. Okay. Dito na tayo ng Sogo. Dito na tayo sa loob. Dito tayo ng 6th floor. Maganda yung ginawa namin kanina na medyo nag-explore kami. <laughs> Nagkandaligaw-ligaw kami. <laughs> So ito na yun.
Kanina pa ito parang balik dun sa may...
Kaya na namin. Ito, harbor. Pwede mo harborin yung mga pagkain. Let's go. <laughs>
Pakisara yung pinto, oh. Wala nang ahabol.
6th floor tayo. Ito na guys, dito na kami sa kainan namin. Harbor yung pangalan, no? Ayan, no? Kainan namin, so papasok kami sa loob. Hi, Suren! Now, ay yung mga boss namin. Ito na yung ano namin, pwestuhan namin, guys. Ayan. Ayan yung mga dessert, guys. So mamaya, chichibugin natin yan. Chibugin natin lahat yan, guys. Nakapila na yung mga madlang peeps. Madlang people. So, tayo muna tayo. Pwesto muna tayo sa upuan natin. Boss! Hanap muna tayo ng pwesto natin, guys.
Ay! Ang bilis nyo naman, boss. Hi muna kayo sa vlog. Hello! Hi muna kayo.
Hello, vlog.
Hanap muna tayo ng pwesto, guys. So maraming kumakain ngayon dito. Ano yung best, ano mo besi mo? Yung mga kasama natin, guys. Hi guys. So katataas lang natin kumain. Pasensya na kayo, hindi na ako masyado nakapag vlog dun sa loob kasi sobrang daming tao tsaka busy na lang sa pagkain, no? So solid, grabe dito sa Taiwan, ang sarap ng pagkain din nila. Then yung ambience dito, sobrang napakalinis ng paligid, no? Ayun, kung makikita nyo, sobrang lamig nga lang dito kasi winter ngayon. Winter ngayong araw na to, ngayong February. So yun, sa mga shoutout nga pala sa mga nag-a-apply papunta dito sa Taiwan. So tuloy-tuloy nyo lang yung pag-a-apply papunta dito sa Taiwan kasi makakapunta rin kayo dito. Tuloy-tuloy nyo lang. Huwag lang kayo susuko. Apply lang ng apply. And maraming hiring ngayon dito sa Taiwan. Ha? Okay.
No gold is not in her. She's a